Hi guys! Guys, nandito tayo ngayon sa loob ng Fora. Ito yung loob guys na sinasabi ko dun sa isang video na madaming space. Kung gusto niyo magnegosyo, tumawag kayo dun guys sa sinabi kong number. Mag-inquire kayo kung magkano ang upa. Ito yung guys, ito yung sa loob. Ayan oh. Ang dami pang pwesto guys. Ang dami pang pwesto dito. Pati sa second floor. Dito, ito sa Tagaytay guys. Ito guys, oh, kung gusto nyo magnegosyo guys, gusto nyo ng pwesto, ito, ang daming bakante. Dito lang ito guys sa kanto. Sa kanto mismo ng Rotonda dito sa Tagaytay. Sa sentro-sentro siya guys. Ayan oh. Ito ay sa ground floor ito guys. Actually guys, bawal ditong mag-video. Bawal mag-video dito guys. Kumuha lang ako ng panakaw. <laughs> Ayan oh guys, napakadaming space.
Ito dito, bakanting bakante. Ayan o. Bakanting bakante siya guys. Ayan o, ang lawak ng space. Tapos doon sa taas, dalawang palapag lang to guys. Ground floor tsaka first floor. Yung sa taas, yung sinihan. Ayan, dalawang palapag lang to. Ayan na yung sa taas, sa first floor. Ayan. Bakante din guys. Bakante din sa taas.
Tapos meron
Ayan. Ayan guys, oh. Napakadaming bakante guys. Yan, bakante din yan guys. Malinis siya. Ayan yung mall guys. Ito yun, oh. Ayan yun. Sa labas, ayan yung itsura sa labas guys ng mall na to. Tapos sa likod niya, sa likod ng mall guys, condominium. Ayan naman sa likod guys. Condominium siya sa likod ng mall. Ang daming bakante guys. Ayan oh. Punta na kayo dito guys. Magnegosyo kayo dito sa Tagaytay. Ayan, bakanting bakante. Mababa lang daw yung upa dito guys. May coffee bean dyan.
Ito naman guys sa labas, sa likod ng mall guys. Ayan oh. Pwede pa dito mga french fries, potato corner. Ito yung sa likod guys ng mall. Ayan eh. Napakadaming pwedeng pagpwestuhan guys. Tapos sa likod ng mall guys, pagka gusto niyo magpahangin, ito yon. Pwede kayong tumambay dyan. Ayan yung condominium. Ayala ito guys. Filinvest, Ayala. Ayan, pwede kayo magpalamig dyan guys. Ayan, ayan yung labas na. Likod ng mall yun ito guys. Tingnan mo guys, ang daming bakante oh. Kakabukas lang daw kasi guys mula nung nagsara siya nung pandemic. Pina-renovate nila, pina-repaint, bagong pintura. Kaya bagong bukas lang siya ulit. Ayan guys, oh. Napakadaming bakante. Mababa lang ang upa guys. Ayan guys, napaka daming pwedeng upahan guys para sa ating mga negosyo. Akyat tayo sa taas. Ito naman sa taas guys. Sa pangalawang palapag, dalawang palapag lang to. Ganun ulit. Sa likod ng mall, ayan. Pwedeng tumambay dito sa likod ng mall. Ayan, pwedeng tumambay dito.
Ito guys, sa first floor. Ang daming bakante guys. Ito. Ito ang sinehan.